Hello everyone, mamasyal muna tayo. Ganda ng buwan. I-zoom ko nga. Ayan. Ganda. Maupo muna ako dito. Pagod. Welcome to Greece. Mga bahay. Okay. Kita ba dito ang Acropolis? Kita pa yung Acropolis dito. Pakita ko sa inyo Acropolis. So tinatamad na ako pumunta doon. Ayan. Kita pala yung Acropolis. Tsaka yung dagat. Masyadong maano siya. Lagay tayo ng lights. Ayan, para kita nyo. Video-video muna tayo, guys. <laughs> Daming turista. Ganda. <laughs> How many years? 19 years hindi ko inakyat to. <laughs> Ngayon lang. Papakita ko yung pinapakita ko sa inyong ano ha, yung <laughs> Lycabettus na sinasabi ko sa inyo. Ay, maraming mga turista nasa taas. Pero hindi ko alam kung aakyatin ko pa yan. <laughs> Nasa taas pa yan, guys. Maraming umaakyat. Pero tinatamad na akong pumunta. Daming tao doon. Oh. <laughs> Kita niyo ba yung mga tao doon? Doon. Sa may simbahan. Next time ko aakyatin yan. Pagod na ako. <laughs> Hanggang dito na lang ako, guys. Ayan. Iikot-ikot sila lang dyan.